Hello mga lalabs, mga vayots! Magandang umaga from Kuwait, magandang hapon Pilipinas, magandang umaga, tanghali, hapon or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Hello, hello. Mega love shoutout po sa inyong lahat. So diretso na po tayo sa ating topic, no? Pero bago yan, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So ang tanong mga lalabs, mga vayots, martial law na po ba sa Pilipinas? Kung hindi man sa military, uh, paumpisa, papunta na ba? Or nagmartial law na? Bakit? Itong balita sa D X D C, uh, Radyo Mindanao Network Davao, sabi dito, na binigyan daw ng sixty days na preventive suspension order to be served by D I L G. O, sino ba yung uh, D I L G dyan na ano, secretary? Si Benhur Abalos, yung yung ganyan din, ngumingiwi din, tapos gumaganon-ganon. Bangag din ang puta. Uh, served by D I L G kay Governor Jubahib, na kung saan matatandaan ninyo nung panahon ng uh, matinding ulan at nagkaroon ng landslide dyan sa Davao de Oro. Matatandaan ninyo na nagpasalamat siya kay V P Sara na kasama doon sa delegation or sa mga executive uh, department ni Bongbong Marcos pumunta sa Pilipinas, uh, sa Davao dahil uh, mamigay ng, ah, hindi na, hindi nga si Marcos doon mamigay, nag-ribbon cutting doon sa tubig na natapos na, no. Uh, sabi niya na sa panahon ng uh, tawag dito, kalamidad na iyon, si V P Sara ang nauna nagbigay ng tulong, samantalang ang idea ni Anton Lagdameo, asawa ni Dawn Zulueta, ay kailangan pa daw magpalista. Kail- parang Mar Roxas lang ang pig ng yawa. Palibhasa kasi hindi sila apektado. Mayaman sila, may pira, eh, hindi sila gutom, no? So, kailangan pa daw uh, magkaroon ng request si Governor Jubahib. So yun, pinamukha ni Jubahib kay Bongbong Marcos at sa lahat ng kanyang mga executive na mga uh, officials na si V P Sara bukod tangi. So yun ba ang dahilan ngayon kaya bumabawi ang administrasyon ni Marcos? Dahil nga, <clears throat> so basahin muna natin ha. Sabi dito, unfortunately, Davao del Norte Governor Edwin Jubahib announced that the information reached him that today, the Department of Interior and Local Government or D I L G Region eleven will serve the preventive suspension order against him. According to this, the allegations are unreasonable because the suspension was insufficiently grounded.
Bakit sinuspinde? Mamaya. So it calls on her and her supporters to come together to form a unity movement at the Capitol ground this morning, April eleventh. It should also be opposed to potentially fatal harassment, injustice, or power tripping of so-called powerful people. Eh, kasi nga, hindi man gagalaw to si Abalos kung hindi uutusan ni Bongbong Marcos or ng ahas niyang asawang butod na busog na busog sa kakalunok ng pera dyan sa P C S O. Siyempre, hindi yan, sim, hindi elected si Liza Marcos at wala din siyang opo-, ah, posisyon sa gobyerno. So kahit pa magkumpas dyan si Liza Marcos, ang hapak or kanino ba, ah, uh, ba tawag dito sa Tagalog, so, sa Bisaya, yung hapak diyan, yung, yung ending diyan mapunta kay Bongbong Marcos. Bo, kung uh, negative man yan or positive, si Bongbong Marcos po ang sasalo niyan. So ngayon dito, negative to, power tripping nga to, tapos uh, panghaharas sa gobernador, ba, sa kay Gobernador Jubahib, hindi lang po yan dahil doon sa may kinikimkim na galit si Bongbong Marcos dahil mas pinori ni Governor Jubahib si V P Sara kaysa kay Bongbong Marcos na wala din namang ginawa. So ito, hmm, panghaharas po ito, pagpa-power trip, kasi wala eh. Ang sinabi dito eh, yung, yung rason ng suspension insufficiently grounded, unreasonable. So bakit nga ba? So pakinggan po natin dito kung ano nga ang rason ng uh,
Mga pinalangga nako nga katawhan sa Davao del Norte.
so mga palangga kong mga katauhan sa Davao del Norte.
Base sa impormasyon nga niabot sa atong opisina, adunay iserve nga dili makatarunganon nga preventive suspension order kanako unya Huwebes, April
Base daw sa kanyang uh, na pag-alaman na impormasyon na meron daw isi-serve sa kanya na preventive and, uh, suspension ugma o kahapon. Uh, so ito ginawa niya ang video na to ay uh, nung, nung Miyerkules pa. So ugma Huwebes. So kahapon daw, bukas sabi niya Huwebes. So kahapon 'yon.
eleven, twenty twenty-four. Dako ang akong kalibog kung unsa ang basihan o ground sa maong preventive suspension kay wala man
Dako daw ang kanyang kalibog. Hindi yung libog na yung sa katawan, ha. <laughs> Ang laki daw, nalilito daw siya eh. Kung bakit, kung ano daw yung ground doon ng suspension.
Gani ta napatawag sa korte ug wala pud ta napatawag sa Office of the President ug walay nahitabo nga investigasyon sa national o local office sa D I L G. Unya, kalit lang sila nagpakanaog nya, kalit lang sila nagpakanaog og preventive suspension order gikan
Mm. So, ang sabi, ang sabi niya dito, hindi siya kailanman na ipatawag ng Korte Suprema, ng opisina ni Bongbong Marcos, ng D I L G. At ngayon, bigla-bigla na lang silang naglabas ng preventive suspension sa kanya. So ano ang rason? Kaya ito daw yung kanyang kinalilituhan eh. Kung ano yung dahilan.
sa Office of the President. Busa klaro gyud kaayo ang injustice kay kini wala miagi sa sakto nga proseso sa balaod o due
Klaro talaga yung injustice. Oh, yun. Oh, hindi siya, klaro daw na talagang hindi dumaan sa tamang proseso at sa due process. Ang ginawa ngayon ni Benhur Abalos. Los.
process of law, being violative of Rule six, Section three of Administrative Order Number twenty-three, Series of nineteen ninety-two o sa akong constitutional right to due process. Sa akong pagkagobernador, wala ko'y laing gihimo kundili ang paghatag og serbisyo sa katawhan sa Davao del Norte. Og kamong tanan saksi
Sabi niya sa kanyang uh, pagiging, uh, siyempre, elected official siya doon, wala siyang ibang ginawa lang kundi pagbigay lang ng serbisyo sa mga tao doon sa kanyang nasasakupan. Unang-una kasi dito mga lalabs, mga vayots. Hindi natin alam, baka si Mamshi, si Papshi, magkaano yan sila eh, si Martin Romualdez. Bakit? Baka sila ang nasa likod, Bongbong Marcos. Unang-una dyan, oh, basta yun na, napatawan siya ng preventive suspension. Unang-una dyan, bago yung baha na landslide or landslide dyan sa kanyang area, nauna na po na binulgar nito ni Jubahib ang isyo ng pamimigay ng pira doon sa People's Initiative Signature Campaign. Pangalawa, Ah, binulgar niya, di ba, yun, na marami doon, na, napunta pa yun sa Senado. Napunta pa siya doon sa Senado, si itong si Governor Jubahib at saka yung kanyang Vice Governor doon. O, kinanta nila doon yung mga tao sa uh, D S W D. Maraming kumanta doon, di ba, ng mga estudyante pa. So ngayon, pangalawa, yung sa harapan mismo ni President Bongbong Marcos, pinasalamatan niya si V P Sara dahil andoon that time na siya yung nauna, nagbigay ng tulong doon sa kanyang nasasakupan sa Davao del Norte noong panahon ng landslide. So ngayon, bakit nga ba siya pinatawan ng preventive suspension for sixty days? Ano nga ba ang rason? Ito. Dahil dyan sa Hakbang Maisog na kung saan ay binigyan niya ng pagkakataon na magrally. Ayaw na ayaw ng administrasyon ni Bongbong Marcos magrally ang Hakbang Maisog. Matatandaan natin, una sa Davao, pangalawa doon sa Cebu. Hindi napigilan ng D I L G at ni Bongbong Marcos si Mayor Rama ng Cebu. So nung gustong magrally ng Hakbang Maisog dyan sa Bulacan, sa area ni Governor, Governor ba yun siya, Mayor, ni Daniel Fernando, hindi niya binigyan ng permit. Dahil si yung gobernador dyan ng uh, Bulacan ay humihimod sa puwet ni Martin Romualdez at ni Bongbong Marcos. In short, kung tatakbo yan mga taga Bulaki, kayong mga Bulaki niyo, huwag niyo na yung iboto. Hindi po pwede na yung magkaroon kayo ng isang politiko na humihimod sa puwet ng kung sino-sino. Bakit? Hinalal ninyo yung taong yon para magserbisyo sa inyo, hindi para magserbisyo dyan kay Tambaloslos, para hindi magserbisyo doon kay Bongbong Marcos. Dahil pa, si Bongbong Marcos elected, tapos si Martin Romualdez elected lang din yan. Hindi sila yung nagmamay-ari ng Bulacan. At may, may uh, rights ang mga tao maggawa ng rally as long as hindi sila nakakapanakit ng kapwa-tao. Pero tinanggalan, inaayawa, inayawan ni Daniel, uh, Governor Daniel Fernando ba yun, dyan sa Bulacan. So dito, sa Tagum, magkakaroon. So ngayon, dahil ayaw ng administrasyon ni Bongbong Marcos marinig si Duterte, lalo na yung mga sigawan ng tao na kung, uh, kasi wala na eh, si Marcos, wala na po siyang kinang.
Puro marami ng pagmumura ngayon ang inabot ni Bongbong Marcos sa mga social media platforms. Wala na yung dati na bagong Pilipinas, bagong mukha, sumasayaw pa yung tao. May babae pa doon, Bongbong kami, Bongbong kami, sumasayaw pa, kumikiyod-kiyod doon sa may dingding. Wala na ngayon. Pagmumura ang inaabot ngayon ni Bongbong at nananawagan pa yung ibang mga Pilipino, resign dahil bangag si Bongbong Marcos. Ayun. Ngayon, ito dito kay uh, Gobernador Jubahib, dahil dyan sa Hakbang Maisog, yun, sinuspindi siya in sixty days. Dahil lang yung gobyerno ngayon napikon dahil si Gobernador Jubahib ay hindi nila mahahawakan sa leeg at hindi humihimod ng puwet ni Bongbong Marcos at ni Martin Romualdez. Kaya inutusan si Abalos na appointed din ni Bongbong Marcos bilang D I L G Secretary. Itong adimoy, ewan ko kung uh, di ko maintindihan kung parang kambing biligot ito si Abalos pag minsan na parang yung bang nakasimhot ng kipay ng kambing. Uh, ganyan. Ganyan din. Inutusan ito ni Marcos, siguro, or ni sino ba dyan, Marcos or Romualdez, isuspindi mo yung gobernador na yun dahil mag, binigyan niya ng uh, rights yung Hakbang Maisog mag-rally dyan. Mabibisto na naman yung kababuyan or pambababoy, pambabalasubas ng Marcos administrasyon sa taong bayan. Uh, mabibisto sa buong mundo. Mapapahiya ka na. Kaya yun, ito yung number one dahilan ng preventive suspension ni Governor uh, Jubahib dyan sa Davao del Norte. So ano ba ito? Martial law? Malapit na. Magmamartial law si Bongbong Marcos gamit ang West Philippine Sea. Yun, dahilan. Kayo na po, humusga. Kung may makatarungan ba ang ginawa ngayon ni Mark ng administrasyon ni Bongbong Marcos? Saan yung freedom of expression ng taong bayan? Maglabas ng kanilang saloobin. Tinatanggal na ni Bongbong Marcos sa kanyang administrasyon. So, di talaga malabo na susunod din niya yung yapak ng kanyang ama. So, pareho silang mga diputa.